Ground.
Wala na kaming shortcuts. Tingnan nyo naman guys, yung shortcut na dinadaanan namin. Kinlose na. Oh my God, ang layo na ng lalakarin ko. But that's okay. Kasi exercise na rin, di ba? I love walking. Di ba? Motivation na lang guys na I love walking para hindi, hindi stress isipin na, di ba, maglalakad ng mahaba. Mahirap, mahirap kasi pag ano, poor lang, walang car, walang four wheels. Kasi maglalakad talaga. Maglalakad papunta sa um, sakayan, magji-jeep pa, tapos makikipag-agawan pa sa jeep kasi let's say puno na, di ba? Well, it's part of life. Ginagawa kasi yung ano guys, parking lot malapit sa office namin. Maghanap na lang tayo ng motivation. <laughs> Motivation! What's they call motivation? Diba? Yun lang. Just ranting. <laughs> Bye-bye! Bye-bye!